What's up mga idol, mga ka-Ice Master, kumusta kayo? So mga idol, lalaban daw si Quadro Alas ngayong December. So ano sa tingin nyo mga idol, kaya ba? Kaya ba na habulin ni Quadro Alas yung kunting araw na lang para sa laban sa December? Ano sa tingin nyo? Comment down below. Pero sa aking sariling opinion mga idol, no, kaya naman yan. Kasi mas maganda nga ngayon eh, active yung katawan niya kasi galing pa siya sa, alam mo, galing siya sa payat, hindi siya galing sa mataba. Kasi kung mga nakaraang training niya talaga, galing siya sa mataba, tapos biglang nagpababa ng timbang. Kumbaga makikita na tala, makikita talaga natin yung ano, uh, epekto ng puwersahang pagbabawas din kasi galing ka sa malaking timbang tapos nagpababa ka ng ganun. So ngayon, tingin ko ngayon mas maganda at marami namang boksinger gumagawa niyan. Inoue, Canelo, di ba? Maraming gumagawa niyan na talagang magkakasunod yung laban. Basta, ito lang masasabi ko mga idol, no? Talagang mag-training siya ng maayos. Talagang uh, seryoso siya sa training dapat. Yan nga, gaya ng sinasabi ko mga idol, lagi kong sinasabi na sana kumuha na sila ng conditioning coach, strength and conditioning. Kasi gaya ng sinabi ko, hindi na katulad si Alas noon nung kabataan niya, na yung katawan niya, kayang-kaya niyang dalhin. Kumbaga kabisado niya. Ngayon kasi pag tumatanda ka, marami na rin nagbabago sa'yo. So ganun din yung diet, yung metabolism mo, hindi na katulad nung bata ka na ang bilis mo lang magpapayat, ang bilis mo lang magpataba, ganun. Kapag nagkakaedad ka na, nagbabago din yung cycle ng metabolism mo. Kaya para sa akin, dalawang kunin nila, conditioning coach, dietitian, kung pwede tatlo, tatlo na. Eh, kumuha sila ng extra, ano, isa pang assistant trainer. Kung uh, alam naman natin na hindi naman talaga mangyayari yung sinasabi ng lahat na tatanggalin si Kuya Lods. So ang, ang ano ko lang, huwag nang tanggalin, hindi naman kailangan tanggalin eh. Magdagdag lang sila ng makakatulong kay Kuya Lods, makakatulong sa mga strategic na plano. Hindi kasi pwedeng mag-isa ka lang talaga. Kasi kung makikita natin, ito na lang, Pacquiao superstar yan ha. Nandyan si Freddie Roach, nandyan si Boboy Fernandez, nandyan si Nonoy Neri, nandyan si, kung hindi pa namatay, si dating yung nasirang Jonathan Peñalosa, nandyan din yan. At mayroon pang isang trainer doon na hindi ko kilala kung sino man yun. Maraming nakapaligid kay Pacquiao na trainer kasi pinag-aaralan nila, meron, meron kanya-kanyang role yun. Pinag-aralan nila yung bawat galaw ng mga kalaban nila. Ganun dapat kasi nga, yung head coach, magtitimon yan eh. Ipon-ipunin lahat yan pagdating ng laban mismo. Yung, na, yung plano nila, Yung pinag-aralan nila, ipon-ipunin lahat yan at head coach yung magtitimon dapat. Yon ang sinasabi ko. Eh, hindi naman kailangan palitan si Kuya Lods. Kailangan niya makakatulong. Tapos pagsamasamahin nila. Tapos pagdating ng laban, yun, i-execute nila yun. So yun mga idol, no, hindi naman kailangan palitan. Kailangan dagdagan. So yun lang mga idol, comment down below kung ano sa tingin nyo. Kaya ba habulin ni Quadro Alas yung laban niya sa December? Para sa akin, kung mag-training niya siya ngayon na seryoso, kayang-kaya. At sana matuto na sila kung ano yung nangyari nung nakaraan na. Huwag masyadong overconfident. Okay lang yung confident ka, huwag masyadong over kasi yung minamaliit mo na yung kalaban mo kasi hindi natin alam. Siyempre, alam nilang malakas ka, pinaghahandaan ka rin nila. So, yun lang mga idol at maraming salamat.